Yun lang guys. So maraming salamat at sana ay makaani si tatay na maayos dito. So tinulungan ko lang si tatay. Kasi yan ay alam ko ay kay agriculture ibibigay ni tatay. So yun. Yun, ganda, ang ganda pagmasdan guys. Yung pagod nyo nawawala kasi kahit mahirap magsaka, magtanim, ay talagang pag nakita mo yung ganyan na tuloy-tuloy at makakaani kayo ng maayos, ay talagang masarap sa pakiramdam, ano? So alam ko ay nakakakuan ito mga kapwa natin magsasaka, nakaka-relate dito, ano? So sana ay wag puntahan ng mga insekto at mga hayop na nandyan sa paligid. So right, so kailangan mo alagaan pa rin ito, ano? Kailangan ay may mga daga kasi dito na pambukid. Okay, so sana hindi pasukin. Yun lang guys, maraming salamat. Ingat kayo palagi. God bless.